Mangulit talaga eh. Hindi pinapansin kanina kaya nangulit. Kawawang na ano, akala niya api-apihan siya. Siya pa nga binibigyan lagi ng privilege, oh. Ang Luna, no? Laging pabor kay ano, no? Ay ka, Luna, oh. Kawawa mata ni Luna, oh. Ano naman yun, oh. Naku, ano nang muta pag... Dead mo lang sa mama, kawawa. <clears throat> Ano, kinakawawa kayo? Ayaw kayo bigyan, no? Matakaw na nga mga baby, mas matakaw pala yung nanay, no? Awa-awa. Oh, yung pang isa, oo. Oh. Sabi si Iba, wala yata eh, kaya boycott na lang.
Dito na nakakalabit na.
Si Balbon dito na nanirahan, oh. Ayaw na rin talagang umalis. Kahit minsan inaaway ni Luna, babalik pa rin.
Bugbog talaga, hindi away. Ayaw na talaga umalis.
Pinapagalitan ni Luna eh. Pati si Sola, nakikiaway na rin. At least sinasert na nila kanilang ano, ang kanilang kumbaga authority. Napakita talaga kay Balbo na hindi ikaw dito. Dati umiiyak pa tong dalawang to sa ano eh, sa selos eh. Masa ka na ano, yan, buti si Siba behave ngayon ah.
Tulog na lang. Nakitang mukhang hindi naman mabibigyan. <laughs> Ito makulit. Puro itim talaga, oh.
Dahan-dahan.
Ito ang itsura ng ano namin. Hinuhukayan nila ng hinuhukayan. Ginagawang tulugan. Ay, tinulugan ni Balbon. Inayawan na. Gawa na naman panibago. Dito na naman, oh. <laughs> Tag-isa na naman silang hinuhukayan, oh. Oh. Ayan. Dati, dito sila sa ilalim. Ngayon, ayaw na naman. Ginawa nila yung hukayan, nag-aaway pa yan dati. Si Zola, laging nagmamadaling matulog dyan. Tapos ngayon, nanawa din. Dito na naman sa gawa na naman ng ibang pwesto. Ay, nako itong mga alaga namin. Wala kaming magawa na naman gaano dahil sa umuulan na naman, sa mapapakiramdam. Kaya konting rest muna. And as usual, pag nagkaroon na konting rest, konting video. Ayan. Okay. Souvenir man lang. Yan laging ano ko ngayon. Laging may souvenir na ipampopost. Thank you.